Eh, lumalaban.
Bumuga, bumuga. Buga.
Eh, ang pampanya mo, may pampanya mo. Hmm. Ayun ako nakarolyo, natutulog eh. Natulog. Ay, no. Yan mo, boss. Huh. Huh. <laughs> Linisin, linisin. Ha, linisin. Baka yan na.
Cobra.
Ay, nako. Tingok. Hmm. Oh, na.
Sukan mo.
Tak, baka maputa sa akin.
Video, video. Ayan na. Ayan.
Nakuha, nakuha.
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 Nakuha yung video.
Nakuha.
Nakuha. Ang ganda ng pagka three sixty yata.
Tinambak na kong kailangan. Bigat ni Zuma. Nahulog si Zuma.
Bigat ni Master.
Pabot.
Hindi na ako makakaya mo yan.
Okay.
Ilaw, ilaw.
Naman.
Sarap puta.
Bap.
Ay, butas sa taas.
May laman ba o? Butas lang ata eh.
Oh, baka may ano ah, baka may pakibat.
Hindi, meron. Nakita ko na kanina.
Sayang lang.
Nakita mo na.
Ah, wait lang, wait lang, wala pa.
Bap!
Sige, pag ganun pa.
Bap!
Ito. Magpanabo ka na. Ay, dami butas eh. Yan eh.
Pagkirami.
Sabi na nandun, mag, pwede magtumbling-tumbling.
Iwapin. Baka ba?
Abande!
Oh, mamaya na.
Bap, hindi na.
Malawak no?
Nagtambling tatalo.
Malambot mo pa rin gapon.
Baka makagat mo baka
Malambot mo.
Buti,
maputol.
madali natin sana yung Buda dyan.
Si Jason, ah, Jason yung mga medyo niya.
Murgo.
Makakita niya ko po sa indanong kumeba sa putak lang.
Lapong kaya kaya ngini kaya kanino mo.
Ay, yung ikim. Diyan,
O,
Ay, malaki yan.
diyan.
ako mama pan. Ako mama pan, maglele ako mag Henry Boy.
Wow.
Hmm, ikiw.
Ayan,
Jason.
Ayan, oh.
Ako mama pan.
Oh.
Rem video.
Ayun yung ikiw.
Ayun.
Ay, yung ikim.
Ayun, ikiw.
Ayun.
Ah! Well, lumalaban. Well, lumalaban.
Bumuga, bumuga.
Eh, kapampanya mo, may kapampanya mo.
Tamang kayo ng ano. Oy, napakalaki.
Eh, malaki. Malapad. Bagong ano yan, bagong balat yan.
Kaya lulukob.
Bagong balat. Ay, kadagol na. Kalaki.
Laki.
Wala, lalayo na ako. Oh, sa inyo na yan.
Ginawa ko sa baka.
Ginawa ko sa baka.
Sana dito.
Laki.
Mali masibas yung video. Cutter kasi.
Wala kayang kasama yan.
Meron pa yan.
Oh, baka mamaya may kasama sa loob.
Bayad mo na.
Baka yung yung kalaguyo niya nandyan.
May asawa.
Ay,
Ay, kalate. Yan na yung pan. Baka yan na yung nagbabakit kanina doon.
Nalalabas yan eh.
Laki.
Malayo nga.
Hindi ko lang nakita na yung dumadaan doon.
Hmm.
Sexy tayo niya, ibaba, may baba, may yan, may banda ko doon. Yan, yan ba? Bigay yan, bigay yan. Kaya ikutan, basta sa manikali yan, magbaba yan.
Nangangawit siya, nagbababa rin, lalabas. Usa. Parang hinihila nung kasa asawa niya.
Asawa? Hmm. Oh, pakalaki.
Ayan.
Ang laki!
Sabi niya.
Bumuga na kamata kanina, hindi kayo tinamaan.
Ako, tinamang yung salamin ko eh.
Oho!
Oh, napakalaki mo naman.
Sige, kunin nyo na, mainit. Kunin nyo na, mainit.
Okay.
Okay, yan mga bro, nakahuli na tayo ng dalawa. Uh, tanghalin tapat, uh, sobrang init ang panahon, baka atakihin tayo, mga kasama. Pahinga muna tayo pagkatapos natin ng glass. Uh, ikutin pa natin itong buong compound. Okay mga bro, cut muna tayo. God bless.
Hanggang nakatadya. Diretso yan. Diretso yan doon.
Hanggang saan dyan sa ano?
Tapos ay may doon din, may butas din yan.
Gagita ko no, tinya naman.
Ito plus na involved.
Hmm. Na?
Magpalatan mo.
Oh no!
Yung flashlight mo.
Ha?
Saan yung burnal?
Hmm?
Play. Ba, tsoka rin.
Hindi matutulog. Hindi na, bulabog namin.
Malamig kasi.
Nabulabog yan.
Hindi.
Ayun o.
Diyan talaga yan.
Ayun, nasa gitna.
Hmm.
Ayun o, nakarolyo, natutulog eh.
Sarap ng tulog.
Sarap na tulog.
Wala ka naman doon.
Oh. Ganda.
Ay, ayun.
Oo, ayan o.
Pasukin mo.
Nasinog nga.
Ayun, ayan na. Punta na dyan.
Ayan na.
Sina?
Ay, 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 ay,
Mm-hmm. Ano yan?
ay, ay, ay,
Pinakala. Hindi na.
Huli na.
ay.
Ito, nasa ilalim ng kubo.
Ah, ano?
Dahil nakapaikot yung pada. Hollow block.
Malamig talaga. Tubig, tubig, tubig. Mahina yung mga cobra dahil walang tubig.
O, saan mo?
Bigyan mo nga ng tubig. Yan.
Wow siya, wow.
Ang
Pinapainom nyo pa ya. Oo. Iinumin.
kawawa ang cobra.
Ayun.
Maraming cobra dito talaga.
Muntik nang... Ayan, umiinom na. Huwag ka nang marine.
Ayun.
Saka nabubulabog.
Oo.
Nabulabog yan.
Bravo.
Ayun siguro yung tulugan yun. Yan lang siguro yung bumababa doon.
May natutulog dito.
Ay, ano natin yata si boss. Pupunta ko lang si boss dyan.
Kaya mahirap din ng...
Tara, tara, tara. Ano?
Hmm? Ah, ay, ah, sarap na. Ay! Dali na naman kami, tatlo na.
Hanapin natin.
Ito, sumulong.
Nagutom na.
Oh. Okay, ayan mga bro, uh, ito na po yung cobra natin.
Oh, matapang.
Philippine Spitting Cobra po. Pag ito nang nakita natin, tumakbo na tayo. Kung hindi natin kaya muli, o kaya ano, patayin. Pero bawal pong patayin ito. Kaysa papatayin niyo po, tumakbo na po kayo. Ito ang ating mga Philippine Cobra. Philippine Spitting Cobra.
Spitting, ah, nandudura.
Yes, nagdudura.
Ang haba.
Oo, oh, oh, ang likod mo.
Matapang, matapang siya.
Pumugabi na.
Parang isda.
Huliin daw nito.
Ang haba, ang kintab.
Yan po. Mm.
Ayoko!
Pauwi na kami, nakatatlong cobra
Ayun
Eh, si Tony,
kami.
o.
sabi sa akin, Tony.
Mga chulo.
Doon tayo, di ba?
Natatakot siya, no?
Na.
Ito.
Papalag.
Maraming tao eh.
Pinakita namin.
Papalag siya, oh.
Ayun, wala pa eh.
Oh!
Wow, sarap.
Papalag.
Ah, aba, aba, aba.
Papalag oh, ito, natuklaw. Ayun na, oh.
Uy, yun na, yun na.
Yan na.
Muntik na sa mata. Aro, tinamaan sa mata, bro.
Ay, hindi na to.
Oo, tinamaan sa mata. Magano ka na sa ano?
Tubig!
Na tubig.
Tubig! Dalawan mo! Tubig!
Sabi ko eh.
Matamaan kayo ng venom. Yung may ganun pala yan.
Ang laki na nito. Panahon ng matataba, ay lalong malaki-malaki to.
Pero yung dinura niya po kuya, ano yun? Lason ba yun? Hindi.
Lason yun, kamandag niya.
Lason yun.
Kamandag.
Kamandag yun.
Ano ba dapat yung gagawin doon?
Kailangan.
Wala, kailangan dapat nakalayo ka sa kanya.
Pero hugasan mo lang na ano, tubig.
Kasi, oo, hugasan mo. Oo.
Kailangan mahugasan agad yan.
Mawawala yun.
One meter.
Okay.
Na mamumula.
Depende.
Nakita na po natin, tago na natin. Para maiwasan po, baka dudura pa.
Oo, Lores, kuya. Maganda vlog mo dun.
Baka dudura pa po.
Delikado yan. Pasok yun ah.
Popular lang naman.
Alayas
Pahawak daw, pahawak daw si ano.
Okay. Hindi, pwedeng magpa-picture. Awakan lang dito.
Ah, picture, picture.
Nandito yung ulo.
Picture.
Oh, picture na.
Di ba ikaw yung eh.
Pwede kita sumama.
Ah.
Ayan na. Si Mimi, si Mimi daw.
Sir Jun din, Sir Jun.
Jen, si Mimi.
Kita
Yan, tali mo sa leg. Tali mo sa leg.
Na-picture na?
Sir, si sir.
Pero ikaw, hindi.
Silang dalawa, si sir.
Hindi ako marunong.
Hindi, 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 hindi. Okay lang ako.
<laughs> Kailangan.
Ba?
Sir Ted daw, Sir Ted. Okay lang ako.
Pinapanood mo lagi, ano?
Oh, ay!
Ayan, yung mga Cobra team.
Okay, ayos na.
Okay na, okay na, okay na. Sir, si sir.
Si sir!
Sir.
Sir!
Sir.
Ikaw na lumapit.
Sir. Sir.
Halika na dito.
Tapos na.
Ipakita mo, hawakan mo. Kala nila. Yan.
Ayan. Basic. Basic.
Ayos! Ayos!
Yung bibig, yung bibig, bibig.
Yes.
Okay mga bro, gabi na. Okay, uh, magandang gabi po sa inyo lahat mga bro. Uh, nandito po tayo hanggang ngayon. Mamaya po magpapawi na po tayo. Dito po tayo sa farm ni Madam Cruz. Madam Cruz, Sir
At saka,
Jen.
J R. J R. J R Cruz, nandito kami sa kanilang farm. Nakatatlo kami po ng cobra. Eh ngayon po, dahil po itong aking mga kasama, ya, mga ano po yan, mga good boy po yan, di nag-iinom. Ako po nag-iinom. Ito po, binigay po sa akin ni Sir ito. Ayan po, binigay po sa akin ni Sir ito. At thank you. At maraming maraming salamat po dito. Ay, hindi ko na po bibilangin sa harap niyo po. Napaka makapal po, makapal.
Napakabait po nila, hindi po tayo nagutom.
Ah, napakabait po nila.
Maraming salamat po.
Maraming salamat po.
Thank you rin.
Kaya yung blessing sa kanila, talagang napakasarap yung blessing sa kanila at binigyan din tayo ng blessing.
Thank you.
Thank you. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.
Yan, napakabait po nila.
Okay mga bro, cut muna tayo. God bless.
Yan.